Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, share, comments, and hit the notification bell para updated kayong lahat sa aking videos. Today guys, may papakilala ulit ako sa inyong dalawang aking bagong alaga. Sandali ah. Yan, eto. Eto si Black, ah, Blackie. Yan, bigay ng pangalan ng darling ko. Blackie. Sabi ko, tuxedo cat na lang dapat eh, kasi yun naman ang itsura niya. Pero ang kanyang balahibo, guys, hindi siya pure, yung hindi black na black. Siya ay may pagka-brown black. Yan ang kulay niya ito. Yan. Siguro mga four days pa lang sa akin to. four days yan. Nung nakuha ko siya, payat at saka iyak ng iyak, gutom yan. Yan si Blackie. Cute, di ba? Sandali, kukunin ko naman yung isa, guys. Yan. Ito naman, guys, si Itim. Oh. Ito si Itim ang unang-unang tumakbo sa akin palapit nung nag-uusap kami ng kapitbahay ko dyan sa labas. Diba? Cute siya. Kaya lang, medyo malikot. Yun nga, guys, nung nag-uusap kami ng kapitbahay ko dyan, tumakbo palapit sa akin yung dalawang kuting na yan. Kaya, inadapt ko na lang kasi wala namang may-ari at saka yung dalawang aso nga, yung mga aso dito galit sa pusa. Baka mapatay pa sila, so nakakaawa naman, di ba? Kaya ang ginawa ko, inadapt ko na sila. Ngayon, alam mo naman ako, maawain. <laughs> Maawain ako sa mga ganyan, sa pusa, sa aso, ganyan. Kaya sabi ko nga, bigyan ng pagkakataong mabuhay dahil sila ay nilikha din naman ng Diyos. Maging mabait tayo sa ating mga alagang hayop at saka sa mga stray na aso at pusa. Yan. O, paano guys? Hindi ko na patatagalin tong video na to. Thank you for watching. Thank you for the love and support. God bless us all. And see you on my next video. At kung hindi ka pa nakaka-click sa aking subscribe button, i-click mo lang subscribe and then mag-like ka or gusto mo mag-comment, pwede naman. Or kung gusto mo naman, uh, pindutin mo na rin pala yung uh, notification bell para hindi hindi ka maging ano, para pala maging updated ka sa mga bago kong videos. Okay? Medyo nagbabakal ako, no, kasi ano eh, tawag nito, tagal ko rin nahinto, medyo na ano ko, Tsaka medyo masakit ang lalamunan ko. Mm, ganon. Pero see you guys on my next video. Bye!